Nauwi kami sa kama ng boss ko. Pagkatapos deadma na siya sa akin kahit siya ang first ko. Hindi ko talaga in-expect na magkakagusto ako sa boss ko, kay Sir Rafael. Nakakahiya mang aminin pero ganun na nga. Bago ako sa kumpanya noon, kaya wala pa akong masyadong alam tungkol sa personal na buhay ng mga tao doon. Karamihan sa kanila, tawag sa kanya, Sir Raf. Biro pa nga ng isang katrabaho ko. Si Sarap Linamnam daw kasi gwapo talaga. Yummy daw. Siyempre, secret code lang namin yung bansag na yon. Tahimik lang si Sir Rafael sa opisina, laging focused sa ginagawa niya. Pero malayo siya sa boss na matatakot kang lapitan. Approachable siya pero mukhang malungkot. Madalas seryoso siya pero hindi naman masungit. May times na nakangiti siya pero parang laging may tinatagong lungkot. Matagal na siyang byudo pero walang anak, sabi din ng coworkers ko. 3 years na since namatay yung asawa niya and you can tell na hindi pa rin siya nakaka-move on. May pader siya na hindi mo mabasag. Basta ganun, parang nakakakabang mag-bring up ng personal na topic. Siguro dahil kahit paunti-unti akong nagkakaroon ng feelings para sa kanya, kaya pinapaalala ko sa sarili kong boss ko pa rin siya. Kahit pa deep down talagang hindi na ako mapakali kapag hindi ko siya nakikita. Kailangan kong makasilay. Parang high school lang. Lalo nang lumala ang feelings ko nung nagsimula kaming magtrabaho nang mas malapit sa isa't isa dahil na-assign ako sa project niya. Minsan gabing-gabi na kaming natatapos sa trabaho. Wala akong naririnig na reklamo mula sa kanya. Tahimik lang siya at ginagawa ang dapat gawin. Palagi rin siyang considerate na kapag late na, pinapauwi na niya ako at nagbibilin din na mag-message ako kapag nakauwi na ako. Hindi ko naman mabigyan ng malisya dahil halata namang may concern lang siya sa mga katrabaho. One time, overtime ulit kami. Gusto ko na talagang matapos ang work, kaya kahit pinapauwi na niya ako dahil long weekend, ang sabi ko tapusin na namin kahit abutin pa ng gabing-gabi, kaysa naman may nakatiwangwang pa kaming trabaho pagbalik ng Martes. Halatang na-appreciate niya yon. Pina-order pa niya ako ng kahit daw anong gusto kong dinner. First time ding sabay kaming kumain ng North Park Delivery. Ako ang naghanda ng food. Siyempre, pinapakita kong pwede akong maging maalagang girlfriend. Char. Pero totoo talaga, ewan ko ba sobra na yata akong inlababo that time, kaya kung ano-ano na ang nai-imagine ko. Ang bait kasi at parang aloof kaya lalo yata akong na-challenge. So ayun, kumain kami. At for the first time ever, nakipagbiruan siya sa akin in such a way na hindi lang tungkol sa trabaho. Sabi niya, baka raw hindi na ako magka-boyfriend kasi palagi akong nasa opisina. Nagulat talaga ako kasi paano niya nalaman na wala akong boyfriend. Eh medyo malakas ang loob ko nung gabing yon kaya sabi ko, bakit niya alam na wala akong boyfriend? Siguro kako pinagtatanong niya ako. Ngumiti lang siya. Ngiting parang sinasabing tama ako. Eh di kinilig naman ako at sinabi ko sa kanya na baka gusto niyang mag-apply. Pangiti-ngiti lang siya pero hindi naman sumagot. Grabe yung dagundong ng puso ko that time. Naramdaman ko talagang iba na rin yung atmosphere between us. May something na kami. That weekend, grabe ang napantasya kong buhay naming dalawa. Nakarating na ang imagination ko sa kasal, anak, at lahat ng yon nakakahiya mang aminin.
Ang issue lang, pagkatapos ng long weekend, nabura na rin yung something sa pagitan namin. Balik na naman siya sa dati na aloof. Ang saklap. Akala ko nakaabante na kami pero back to zero na naman pala. Pero kahit ganun, hindi ko maiwasang magpa-cute. Sinisiguro kong maganda ako palagi, mabango at fresh. Pero deadma naman siya sa akin. Hanggang sa dumating yung Christmas party at lahat ng tao ay nag enjoy. Ako naman nakikisama lang. Pero hindi ko naiwasang mapansin si Rafael. Tahimik siya sa isang sulok, nakatingin lang habang nagsasaya ang lahat. Nainis ako. Kasi anong karapatan niyang deadmahin yung something namin nung overtime? Sakto pang nakainom na ako kaya inirapan ko siya. Nagulat ako nang bigla siyang lumapit sa akin at inalok akong sumayaw. Awkward pa nung una pero hindi ko tinanggihan. Sayang naman yung pagkakataon, di ba? Habang sumasayaw kami, nagkakatinginan kami. Ramdam ko yung tension. Hindi ko rin maipaliwanag kung bakit parang may malalim na connection na naman matapos akong deadmahin noong nakalipas na ilang linggo. Matapos ang sayaw, nag-decide kami na umalis na sa party. Naglakad-lakad kami sa labas. Tahimik lang, walang pansinan. Sabay nagsalita ang alak. Tanong ko sa kanya, hindi ba ako maganda para sa kanya? Grabe talaga ang espiritu ni San Miguel. Tumingin siya sa akin at ang sabi, maganda daw ako. At kung gusto ko raw bang uminom pa sa condo niya. Walking distance lang daw. Tumango ako at nakarating kami sa condo. Alam kong mali pero parang may humihila sa akin na sumama. Hindi ko rin alam kung bakit ganun ang naging ending ng gabing yon pero eto na nga, nauwi kami sa kama. Alam ko sa sarili ko na hindi ako bata. Matanda na ako at alam ko naman kung ano ang pinapasok ko. Pero that night was very memorable. Forever nang nakaukit sa isip ko. First time ko kasi kaya special yun para sa akin. I gave myself to him not just physically pero emotionally rin. Kasi feeling ko talaga may something more between us kahit hindi namin yon sinasabi. Pagkatapos ng lahat, naramdaman ko yung pagbabago sa kanya. Bigla siyang naging sobrang tahimik at parang may bigat na bumabalot sa paligid namin. At sa gitna ng lahat ng yon, nagsimula siyang mag-sorry. "Sorry," bulong niya ng paulit-ulit. "Hindi dapat nangyari to." Nashock talaga ako. Paano niya nagawang sabihin yun eh, grabe ang ginawa niya sa akin. Kahit wala akong pagkukumparahan, feeling ko pwede siya sa mga ex kasi grabe talaga siya sa performance. Tapos biglang sorry na para bang hindi niya sinadya? Masakit. Sobra. Kasi para sa akin, hindi naman pagkakamali yon. Pareho kaming adults at pareho naming alam kung ano ang ginagawa namin. Pero sa kanya, para bang pinagsisisihan niya agad. "Sorry, Valerie. Hindi na mauulit. Promise," sabi niya pa. Grabe talaga. Umaray ang pride ko. Hindi ko matanggap na imbes na bumuo kami ng relationship, ang dating parang kalimutan na lang namin since hindi na mauulit. Kaya sabi ko, wag na din siyang mag-alala dahil lasing lang ako kaya may nangyari. Sabi ko, okay lang ako. Kahit ang totoo, gusto ko nang umiyak. Siyempre hindi ako okay. Hindi okay kasi hindi ko maalis sa isip ko yung sakit. Hindi ko inaasahan na magiging ganun ang reaction niya. Hinatid niya naman ako, pero nagsorry uli. Hinayaan ko na lang siya.
Hindi ko alam kung paano siya haharapin sa opisina nung naglunes. Kinailangan kong magpanggap na walang nangyari pagbalik ko sa trabaho. Professional pa rin dapat, 'di ba? Pero deep down, syete, binigay ko yung iniingatan ko tapos siya pa nagsisi. Eh di wow. Lahat ng awkwardness namin lumabas sa mga sumunod na araw. Hindi na kami halos nag-uusap maliban na lang kung kailangan para sa trabaho. At saka ko nalaman yung balita. Narinig ko mula sa office mate ko na may kachat daw si Rafael na taga Brisbane office, Australiana. Halos manlamig ako sa narinig ko. Nasaktan ako pero hindi ko alam kung may karapatan akong masaktan. Wala namang kasunduan at wala naman kaming usapan, pero hindi ko rin maalis yung pakiramdam na parang niloko ako ng mga expectations ko. Naisip ko tuloy baka yun yung dahilan kung bakit siya sobrang apologetic. Baka kasi may iba na siyang babae. Tingin ko nagkamali ako ng pagbasa sa sitwasyon namin. Walang closure at walang paliwanag mula sa kanya kaya pinilit ko na lang mag-move on. Ayoko namang magmukhang tanga sa sarili ko na umaasa pa sa isang bagay na mukhang hindi naman totoo mula sa simula. Ang hirap lang talagang tanggapin kasi mahalaga sa akin yung nangyari. Pero wala na akong magagawa kung sa kanya mali lang lahat. Hindi ko na siya pinapansin. Buti na lang tapos na ang project namin. Na-assign ako sa ibang project na iba rin ang project manager, si Sir Keith. Mabait naman si Sir Keith at cute pero sobrang babaero. May asawa pero nagpaparinig. Siya yung tipo ng lalaki na kung kayang makascore, gagawa talaga ng paraan. Pero sa simula pa lang, diniretsa ko na siya nung nagbiro ng awkward. Cool naman siya at natawa lang. Ang sabi pa, hindi daw pala siya uubra sa akin. Mula noon parang tropa-tropa na ang samahan namin. Mahilig manlibre ng pizza at sino ako para tumanggi. One time may overtime kami. Akala ko kami na lang ang nasa opisina, kaya nagulat ako nang pagpunta ko sa pantry nakita ko si Rafael. Hindi ko alam na may overtime din siya. Tipid lang akong tumango kasi ano ang sasabihin ko. Nagulat ako dahil hindi na nga ngumiti, humirit pa ng, may asawa yung si Keith, babaero yon. Last year may sinugod ang asawa nun dito. Napeste ako ng sobra. Naisip ko, feeling nitong Rafael na to, papatol ako sa may asawa, kapal ng muka. At kung ganun nga ano naman sa kanya eh, sala siya sa init at sala sa lamig. Boss ko pa rin siya kaya tumango na lang ako at nagmadali na akong kumuha ng kape. Sabi ba naman hihintayin daw niya ako para ihatid. Nagulat ako. Siyempre tinanong ko siya kung bakit. Ang sabi basta raw, sabi ko wag na at iniwan ko na siya dun. Pagbalik ko sa conference room kung saan kami nag-overtime ni Sir Keith, eksaktong nilapag niya ang phone sa mesa ngingisi-ngisi. Umuwi na raw ako. Bukas na lang ulit. Takang-taka ako. Sabi niya, hinihintay daw ako ni Rafael, ihahatid daw ako. Iba ang kislap sa mata ni Sir Keith. May pagkatsismoso rin siya kaya hindi na lang ako umimik para walang confirmation pero wala ring denial. Paglabas ko, nandun sa bakanteng upuan yung lalaking mailap na biglang gusto akong ihatid. Ewan, hindi ko matiis. Lalo na sobrang gwapo pa. Tapos paano ko ba ide-deny na madalas na namimiss ko siya pati na yung ginawa namin? Tahimik lang kami sa elevator. Nakikiramdam ako. Pagkadating sa basement parking, pinagbuksan pa ako ng pinto ng kotse.
Pagsakay niya, ang sabi kong gusto ko daw bang kumain muna sa labas? Diniretsa ko na. Sabi ko, ano ba ang kailangan niya sa akin? Baka kako magalit yung girlfriend niyang Aussie, yung Kathy na palagi niyang kachat. Bigla siyang tumawa. Selosa daw pala ako. Hindi daw niya yon girlfriend at hindi rin niya nililigawan. Asawa daw yon ng kapatid niya at pinapakausap sa kanya ang anak na pamangkin niya kaya araw-araw niyang kachat. Sorry, sabi niya. Nung mawala si Connie, yung asawa ko, ang pangako ko sa sarili ko, hindi na ako magkakaroon ng iba dahil ang vow namin till life after death. Pero hindi siguro niya gugustuhin na malungkot ako at pabayaan kong mawala yung babaeng nagpasaya ulit sa akin. Grabe yung iyak ko nung sinabi niyang, "I think I've fallen in love with you." Kasi kung alam lang niya, sobra ko na siyang na-miss. Halos gabi-gabi ko pa rin siyang iniiyakan kahit hindi ko siya pinapansin sa office. Ayun, sinabi ko sa kanya na mahal ko siya. Hinalikan niya ako at tumuloy kami sa isang restaurant. Nagkwentuhan kami, nagpaliwanagan, at nilapag niya ang intensyon niya sa akin. After that, nagpunta kami sa condo niya at ako ang ginawa niyang dessert. Nangyari yan 2 years ago. Ngayon, 3 months na akong buntis. 4 months ago kami kinasal. Simple wedding lang. Mantakin niyo yun, sa kanya rin pala ako mauuwi. At wala akong kasing saya. Si Rafael ang pipiliin ko in every lifetime. Ganun ko siya kamahal at alam kong mahal na mahal din niya ako.